Maraming maraming salamat ho, Atty. Regalado. Tatanawin ho namin malaking utang na loob ito sa inyo.
Ah, huwag na ho muna kayo magpasalamat sa akin. Tsaka na ho pag nanalo tayo sa kaso.
Ang makalabas po dito, malaking bagay na po yun. Pati po ang pagtitiwala niyo sa akin.
Alam mo, Anna, lahat ng tao may karapatan sa batas. Hindi ka nila pwede kulong dito o parusahan hanggat hindi na napapatunayan na may sala ka.
Eh, ang mabuti pa ho, eh, tayo na sa bahay. Nagluto ho ako eh. Doon na ho kayo kumain, attorney.
Sa susunod na lang ho, may hearing pa kasi ako eh.
Ah, ganun ho ba? O, eh, sige ho, sa susunod na lang ho.
Ah, salamat ah.
Salamat ho ulit ha. Salamat po talaga.
Sige ah. Anna, mag-iingat ka ah. Sige, sige po.
Salamat po, ingat. Tara na, anak. Tara na.
Nay, gusto ko pong dalawin ang puntod ni Ed.
Sige. Sige.